Ang pastol na hindi ako iniwan. Panginoon kong Diyos, ngayong umaga, hapon o gabi, anuman ang oras, pumupunta ako sa iyong presensya ng bukas ang aking puso. Hindi ako pumarito ng may relihiyoso, ngunit may pagkauhaw. Uhaw sa iyo, sa iyong tinig, sa iyong paghipo, sa iyong aliw. Ang buhay ay parang lambak na puno ng mga pagdududa, panggigipit at labis na karga. Ngunit huminga ako ng malalim at ipinapahayag: Ang Panginoon ang aking pastol. Iyan ay hindi lamang isang magandang parirala, ito ang aking katotohanan. Ito ang katiyakang dala ko sa aking dibdib. Dahil kapag ang mundo ay tumalikod, nandiyan ka pa rin. Kapag kulang ang lahat, iyong presensya ang nagbibigay sa akin. Alam mo ang aking mga hakbang, bago ko pa man ito gawin. Alam mo kung saan masakit, bago ko pa man maipaliwanag. Nakikita mo ang mga luhang itinago ko, ang mga takot na tinatago ko, ang mga pakikibaka na aking kinakaharap sa katahimikan. Gayunpaman, pinangungunahan mo ako ng may pagtitiis, may biyaya, at may pagmamahal. Pinapapahinga mo ako kapag hindi na makatakbo ang kaluluwa ko. Dinadala mo ako sa tahimik na tubig kapag ang aking loob ay nasa kaguluhan. Ibinalik mo ang inakala kong nawala sa akin. Ilang beses kong inisip na katapusan na, ngunit doon, sa gitna ng kawalan ng pag-asa, aabot ako ng iyong mga tauhan. Kahit na pakiramdam ko ay napapaligiran ako ng magkasalungat na boses, pagsusuri, pagkakautang, o pagtataksil, ipinapaalala mo sa akin, hindi ka nag-iisa. Nandito ako. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ito ay hindi tungkol sa kung nasaan ako. Ito ay tungkol sa kung sino ang aking kasama. At kung ako sa iyo, ako ay ligtas. Kaya ngayon ako ay nagdarasal at nagsasabi, gabayan mo ako muli. Ipakita mo sa akin ang iyong paraan. Dalhin mo ako sa kabila ng takot. Bigyan mo ako ng direksyon, kapayapaan at lakas ng loob. I don't want to take shortcut. Gusto kong tahakin ang mga landas mo, kahit makitid, dahil alam kong may buhay doon. Panginoon kong Diyos, ngayong umaga, hapon o gabi, anuman ang oras, pumupunta ako sa iyong presensya ng bukas ang aking puso. Hindi ako pumarito ng may relihiyoso, ngunit may pagkauhaw. Uhaw sa iyo, sa iyong tinig, sa iyong paghipo, sa iyong aliw. Ang buhay ay parang lambak na puno ng mga pagdududa, panggigipit at labis na karga. Ngunit huminga ako ng malalim at ipinapahayag: Ang Panginoon ang aking pastol. Iyan ay hindi lamang isang magandang parirala, ito ang aking katotohanan. Ito ang katiyakang dala ko sa aking dibdib. Dahil kapag ang mundo ay tumalikod, nandiyan ka pa rin. Kapag kulang ang lahat, iyong presensya ang nagbibigay sa akin. Alam mo ang aking mga hakbang, bago ko pa man ito gawin. Alam mo kung saan masakit, bago ko pa man maipaliwanag. Nakikita mo ang mga luhang itinago ko, ang mga takot na tinatago ko, ang mga pakikibaka na aking kinakaharap sa katahimikan. Gayunpaman, pinangungunahan mo ako ng may pagtitiis, may biyaya, at may pagmamahal. Pinapapahinga mo ako kapag hindi na makatakbo ang kaluluwa ko. Dinadala mo ako sa tahimik na tubig kapag ang aking loob ay nasa kaguluhan. Ibinalik mo ang inakala kong nawala sa akin. Ilang beses kong inisip na katapusan na, ngunit doon, sa gitna ng kawalan ng pag-asa, naabot ako ng iyong mga tauhan. Kahit na pakiramdam ko ay napapaligiran ako ng magkasalungat na boses, pagsusuri, pagkakautang, pagtataksil, ipinapaalala mo sa akin, hindi ka nag-iisa. Nandito ako. At iyon ang nagbabago sa lahat. Ito ay hindi tungkol sa kung nasaan ako. Ito ay tungkol sa kung sino ang aking kasama, at kung ako sa iyo, ako ay ligtas. Kaya ngayon ako ay nagdarasal at nagsasabi, gabayan mo ako muli. Ipakita mo sa akin ang iyong paraan. Dalhin mo ako sa kabila ng takot. Bigyan mo ako ng direksyon, kapayapaan at lakas ng loob. I don't want to take shortcut. Gusto kong tahakin ang mga landas mo, kahit makitid, dahil alam kong may buhay doon. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Nagtitiwala ako sa aking pastol." Ipalaganap natin ang pananampalataya saan man tayo magpunta. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang kampana para lagi kang maabisuhan ng mga bagong panalangin. Kung ang panalangin ito ay nagsasalita sa iyong puso, isulat sa mga komento, "Nagtitiwala ako sa aking pastol." Ipalaganap natin ang pananampalataya saan man tayo magpunta. God bless.